Kailangan ma-address mo na the development of criminals. So, mostly sa mga criminals, you know, if you investigate in the National Penitentiary, siguro ang result yan, you will find out, you will discover that mostly of the inmates there emanated from street children. Yung mga deprived children, abandoned children, because they are unattended, you know.
Ang key to his success, eh, ang tao. Una, sa Naga, very supportive sa kanya, and then ang nakapaligid sa kanya, very supportive din kay Mayor Jesse Robredo. Because uh, sabi ko nga sa inyo, our first move was to get the support of the people of Naga City. Our first step was to get the confidence ng mga tao na bigyan nila kami ng pagkakataon na pwede kaming mag-serve. And we are using this uh, state-of-the-art uh, technology to reach out to a lot of people. Yung hindi, wala pa silang mga internet, walang mga, wala pang uh, computers, we also use other methods. Meron kaming, I don't know if you have seen that book, uh, yung tinatawag naming Citizens Charter. Ito'y libro na nakalagay ang lahat ng mga offices at pati na ang mga responsibilities and functions of each office. Halimbawa, sa mayor's office, uh, yung pag-issue ng mga licenses, mga permits, tapos nakalagay doon who is responsible for doing such a thing, and uh, may time frame siya na he or she has to deliver this particular permit to the client, to the to the people within, let's say, fifteen minutes or five minutes, or else she or he will be in trouble. May penalty if uh, he or she cannot comply with the required uh, time frame.
Ang prinsipyo ko sa buhay ko, as ang lahat ng bagay na gagawin ko, sisikapin kong pinakamahusay kami. Uh, ibig sabihin niyan, kung hindi ko naabot yung pinakamahusay, I can console myself na ginawa ko yung aking, yung akin pong kayang gawin. Uh, at palagay ko po yung, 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 yung City Hall, yung lungsod na ito, uh, ano kami, palagay ko, mga ano kami, overachiever. Uh, we, we've done more than yung aming potential. Uh, at palagay ko rin, ganun din sa akin, palagay ko dahil po sa persistence and perseverance and faith in in in, in the people we work with. Palagay ko na-exceed ho namin yung dapat naming grade. Uh, kaya siguro yan yung dahilan kung bakit wala naman ho, kung parang looking back, hindi naman ho. Palagay ko may mga bagay na dapat iniba o ginawang iba. Pero kasama ho rin kasi yun sa learning, learning process at learning curve ko. Hindi, palagay ko wala, na, wala naman, wala man, wala naman nangyari sa buhay natin na hindi tayo natuto sa ating karanasan.
Si Mayor Robredo ng Naga ay isa sa mga pinakamagaling na local government leaders ng ating bansa ngayon. Kung uh, hindi niyo na itatanong, uh, nung, two, nung year two thousand, nagkamit ng Ramon Magsaysay Award for Government Service si Mayor Robredo. We are very happy, proud kami na kasama namin si Mayor Jesse Robredo sa Kaya Natin. Uh, yung Kaya Natin ay uh, binuo yan ng uh, Ateneo de Manila University School of Government. At ang unang-unang nagsama-sama dito sa Kaya Natin eh, si Governor Ed Panlilio ng Pampanga, si Governor Grace Padaca ng Isabela, and of course si Mayor Jesse Robredo ng Naga. Sila yung founding leaders ng Kaya Natin. Tapos sumama na rin dyan si Mayor Sonia Lorenzo ng San Isidro Nueva Ecija at si Governor Teddy Baguilat ng Ifugao. Ang Kaya Natin ay ang uh, isang national movement na nagpo-promote siya ng good governance at ng ethical leadership. Yun yung uh, gusto namin gawin. No? So umiikot kami sa iba't ibang lugar sa Pilipinas para iparating ang mensahe ng good governance. No? Ipakita sa kanila na ang good governance ay posible sa ating bansa at itong mga miyembro ng Kaya Natin, tulad nga ni Mayor Robredo, ni Governor Padaca, ay mga halimbawa na pwede ang good governance sa ating bansa at pwede na magkaroon ng magagaling na leader, na matitinong leader para sa ating pamahalaan.
Sa mga mamamayan, dapat maging aktibo tayong makialam sa mga pangyayari sa ating lipunan. Napakahalaga po ng partisipasyon ng bawat individual at maging ikaw man ay halal o hindi halal. Alisin na po natin yung ugaling walang pakialam. At sana po pamarisan ito sa iba pang bayan, lalo na po ang programa ni Mayor Robredo. Sabi nga po sa Revelations three twenty, no, kumakatok ang Panginoon sa puso natin upang tayo po'y tinatawag niyang maglingkod. Kapatid, kung kumakatok ang Diyos sa puso mo upang maglingkod ka sa bayan mo, huwag ka nang patumpik-tumpik pa. Pagdasal mo kung yan ba'y talagang calling ng ating Panginoon upang ang ating paglilingkod sa Diyos ay maganap sa pamamagitan po ng bayan ninyo. At sa ating mga kababayan, paalala lang po galing sa Children of Light Catholic Charismatic Community na iwasan po natin ang palagiang humihingi ng kung ano-ano sa ating mga kapatid na mga politiko, na baka itinutulak na natin sila na gumawa ng hindi maganda, mapagbigyan lamang ang ating mga kahilingan. Iba-ibang donasyon hinihingi natin, sasabihin natin religious naman ito, para sa Diyos naman ito, pero hindi sa maayos na paraan. Tandaan po natin, mayroong sinasabi sa Biblia na pag tayo ay isa sanhi sa pagkakasala ng ating kapwa, mas mabigat po ang parusa sa atin. Sabi nga po, tatalian tayo ng isang mabigat na bato at ilublob tayo sa da- ilalim ng dagat. So huwag po tayo maging sanhi ng kasalanan. Ito po inyong lingkod uli. Nag-aanyaya po sa inyo sa aming programang May Liwanag Ka Jesus tuwing Sabado alas onse hanggang alas onse trenta ng umaga.
God bless you.
Dreams may.